Maulang umaga po sa inyong lahat. I-prepare po ako papasok ngayon. Kahit umuulan, bumabagyo, <laughs> papasok pa din. Kailangan talaga eh. Kailangan pumasok kasi may tinatapos po kami. Kailangan may deadline po kasi kailangan tapusin yun. Kaya kahit bumabagyo, pumapasok kami. Kailangan pagtulong-tulungan namin para yung gawa, tuloy-tuloy yung supply namin. Kaya papasok po ako. Sige po. Tara po. Papasok na naman ako. Eh, umuulan po, oh. Papasok pa rin kahit bumabagyo. Kailangan talaga eh. Kailangan may matapos kaming gawa ngayon. Gawa ng kukuhanin na yun sa ano, evento. Yun, petsa na ngayon. Kailangan talaga. Kailangan pumasok kahit umuulan. Grabe, magdamag yung ulan. Sobra. Kaya ako ipapasok na uli. Ito, sarado-sarado pa ang panahon. Pasok na uli. Mga alaga ko. Na po kami. Ay. Kita naman ang ano. Kita si Tiger, oh. Laging kasama si Tiger sa pagbibideo ko.
Iinom ba ito, ma?
Ha?
Nauuhaw lang si Tiger.
Lagyan mo ng tubig na. Lagyan mo ng tubig. May tubig naman yan sa kulungan niya eh. Pasok na, be. Para may pasok ko na.
Uhaw pala yung mga kutsara.
Wala talagang tigil ang ulan eh. Aalis na po kami. Naku, ano na pala ito? Sama na, be. Papasok na sa likod. Alis na kami. Ay, bukas ba? Mahirap buksan tong kotse na ito. Yung pula hindi. Paano ba yung tubig? Sasama ka, bebe? Papasok kami na. Papasok kami, Tiger. Ah! Alis na kami.
Ay, salamat. Ay, naman. Tatahol ka na naman. Kasama ka na naman sa tahol. Ay, natakpan ng ano, camera. Okay.